Naghahanap ka ba ng regalo para sa sarili mo kung mahilig ka sa sapatos? Ayan, pumunta ka na sa Brand for Less. Naka-promo sila ngayon for only ninety-five S R lang nabili ko. Merong eighty-five S R, kaya ano pang inaantay mo? Samahan mo ako, tara, let's go! Yo guys, dito kami sa Al Salam Mall. Pagkatapos ng duty namin, pupunta kami ng Brand for Less. Naka-promo daw. So ayan, meron tag eighty-five, ninety-five, one hundred. At saka kagandahan nun, branded pa. Diba? Dati binalag ko na rin siya. So ang bili ko dati nasa one forty, one fifty. Ngayon, mas bumaba, mas bumaba pa. Kagandahan dito kasi mga brand kasi siya, branded. So tara, let's go. Puntahan natin. So ito na yung guys, yung Brand for Less dito sa Al Salam Mall. Sabi nila daw mga broken sizes na daw yung natira dito dahil marami daw tao dito nung sa karang araw. Yan o, buy one get one free. O, tara, pasukin natin. D G pala tatak, kala ko. Ayan o. Magkano to? O, seventy-nine lang o. seventy-nine digit. Sa mga forty-three size dyan. Ayan o. Ito guys, so eighty-eight lang. eighty-eight. Maganda na rin siya, oh. Nissan tatak. Ito guys, oh, for only sixty-five. Dati siyang one thirty. Ayun yung dati yung price ko, natakloban. Ayan, oh, sa Brand for Less. So meron ditong size pambabae, di ko lang pambata. Ayan siya, made in Vietnam. Adidas, one hundred sixty-nine. Ayan, one eighty-nine pala, sorry. Ayan. Mura na, diba? one hundred fifty-nine Adidas. Ito, two thirty-five. one sixty-five. Ayan guys, yung pang babae at saka pambata. Magkano yan, D C? Check mo magkano. Oops. Ito, made in Vietnam. Oh, ninety-five S R D C. ninety-five to. Ito Adidas. Adidas. Oh, uy, walang price. Vietnam siya guys, so Vietnam. Oh guys, may Puma dito, one hundred sixty-five lang. one hundred sixty-five Lacoste. Meron din. Yan guys, so mura lang dito compare natin sa ibang store, diba? Yan. Meron din dito guys mga damit, pantalon, mga branded siya. Yan o, mamimili kayo dito. Yan. Halos naka-promo talaga lang yung mga sapatos nila. Ayan, ang mga sapatos nila. Dito, Adidas, Reebok, o two hundred fifty-nine. Adidas, seventy S R. Oh. Bagay na bagay ito pamasok, pamasko sa sarili nyo. Ayan. Pamasko, bagay na bagay sa pamasko sa sarili nyo guys. Naghanap kayo ng pangsarili nating ano dito, meron din ito. Adidas guys, so one hundred sixty-five. Made in Vietnam. Adidas, one hundred sixty-five. Ayan, kus para sa mga jowa nyo naman, meron dito mga pambabae din guys. So, pamasko nyo sa mga jowa nyo, asawa nyo, ayan. Naka-promo din siya. Ayan. Ito, seventy. Pwede na ito pang lalaki. Ay, pambabae pala to. Ayan, seventy S R. Ayan yung mga pambabae. O, para sa mga mahilig sandals dyan, mga pambabae, mga lodi, naka-promo din. Ayan, oh, mag naka-yellow tag three seventy-seven na lang. Ito, seventy S R lang. Oh. Oh, diba? Mga pants, ito meron din mga pambabae, panlalaki, tsaka jogging pants. Ito, D J ang tatak for only sixty. Dati siyang one hundred nineteen. Ayan, D J ang tatak. Pwede na to pamasok, sixty lang. Pamasko. Ito guys, bagay-bagay na sa pamasok ko. For only ninety-five S R. Pamasok, hindi siya dumihin. Ito guys, Puma, four hundred forty-nine. Adidas, one hundred sixty-five. Hmm, legit. So ayan guys, ganyan karami. Yung iba medyo wala ng size kasi nakaraang araw ay marami daw tao. Kaubusan na. Siyempre hindi nagpapahuli yung mga taga-Danube dyan. O D G oh. Ito yung naka-promo eh. Oh. Malalaki ang size dyan oh. O Vietnam siya. Kano? eighty-five lang oh. Diba? Laki ng size nga lang. Yan pwede sa atin. Oh. Ano ito? Ito, one eighty-nine. Ito. And eighty-five lang yung mga D J. Yun yung pula. Wait lang. Ito yung nabili ko dun eh. Oh, diba? Ito, tinan nyo to guys. May pula dito oh. Oh. eighty-five lang oh. D J ang tatak. Napakaganda. Oh. eighty-five. Ito yung nabili ko dun. Sa kabila. Oh. Made in Vietnam. eighty-five, ay ninety-five. Mm. Diba? Ang ganda. Tumutunog oh. <laughs> Diba?
Ayan.
So yun na nga, pauwi na kami. Sasabay ulit kami sa bus. Kasama ko si J L. Tapos na kami mamili sa Brand for Less. Ayan. Pugin-pugi na naman sa sarili. <laughs>